Samantala, may pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Naaresto ng mga pulis sa Bongao Tawi-Tawi Municipal Police Station ang isang Chinese na may patong sa ulo na dalawang milyong pisong reward. Kinilala ni Police Provincial Office Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao Regional Director Police Brigadier General Jason De Guzman ang naarestong Chino na si Danyo Wang alias Bao Long na siyang itinurong responsable sa pagpaslang sa kanyang kapwa Chinese national na si Jiaben Liu sa loob ng isang restaurant sa Makati City noong Oktubre labing siyete, dos mil twenty-four at pagkatapos nagtago ito sa Bongao Tawi-Tawi, di kalaunan ay nasakuti din si Wang ng mga pulis sa barangay Nalil, bayan ng Bongao, Tawi-Tawi. Samantala, mariing kinondena ng Philippine Campus Media Alliance ang pagpaslang kay Bislig City Surigao del Sur radio commentator na si Erwin Segovia. Binaril si Segovia sa barangay Mangagoy, Bislig City ilang minuto pagkatapos ng kanyang programang Diretsahan sa ninety-eight point one F M Radio sa Bislig City. Bukod sa programang Diretsahan ni Segovia, may programa din itong Balitang Bayan at Tambayan ng Kabataan. Well Ramos, C M N Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan, Tingog City Based, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,